So ayun, nandito na tayo sa may kan mga ka-take care boom sa loob ng uh, Maharlika. And so sa ngayon, hahanapin natin yung kan yung uh, shop ni Pinsan. So hahanapin natin yung pwesto ni Pinsan. Ma'am, uh, saan po dito yung uh, pwesto ng kan yung Sophia Chocolate uh, Store?
Sophia Chocolate?
Opo. Ayan.
Dito po, dito sir.
Ah, ma'am. Ah, sige ma'am, good morning ma'am. Ah. Ayan, shout out kila ma'am, good morning. Dito tayo papasok sa may ground floor ng S M, <laughs> ng Maharlika. Kami mga nakita tayo dito ng mga ano, ano, mga stand or ah uh, pwede. Ma'am, magkakano pa yung mga ganito?
three fifty po.
Ay, three fifty. Ano na pang tawag dito, ma'am? Ay, tripod. Tripod.
Tripod. Oo. Yan, maha, humahaba po yan.
three fifty. Umahaba, ma'am? Aabot po siya hanggang langit. <laughs>
Hindi naman.
Hindi.
Siguro hanggang kalagitnaan lang. <laughs> Hindi siya full.
Ayun, sige, ma'am. Balita, tanong ko lang, ma'am. So, papasok na tayo dito sa may underground. Alright, so may C R dito. May nakita tayong uh, C R. Uh, jingle bells muna tayo bago, bago natin hanapin. So, uh, magbabayad tayo ng regular ten pesos. Okay. So, nandito na ako ngayon sa may uh, ground floor ng Maharlika Building, mga ka-take care. So, mamaya hanapin natin yung shop ni Pinsan. So, magbabayad muna tayo dito ng ten pesos, ma'am niya.
Ha? Nagba-vlog ka, kuya?
One. <laughs> And so, mag-play ba? Check ko lang. <laughs> And so, ngayon lang ako actually nakapasok dito. Noon, hindi pa ako nakapunta rito sa may part na to. Kaya, uh, exciting. So, ihi muna tayo sa loob. Yun. Pasok tayo, baka may makita tayong diwata sa loob. Ay, ma'am, saan yun ba yung lalaki? Ay, <laughs> sorry, sorry. <laughs> So, hindi ko alam, babae pala dito. Kasi nasanay kami, ma'am, nga ti right side lalaki. <laughs> Baliktad ayun. <laughs> Ayun, na-prank tayo doon. Ayun, so pasok na tayo. <laughs> Um, what? So, nandito na tayo sa may loob ng C R as you can see, Culasi. Ayan, so, shout out sa family ko dyan sa Balunglo, Pangasinan. Kay Nanay ko Belen, kay Ate ko Jovelyn Jimson, ayan, Budang, Buralayon, uh, Bayaw, Cesar, Kati. Ayan, lahat dyan ang kapitbahay namin. So, lahat. So, ihi na tayo. So, ayan, natapos na tayong mag-jingle bells. So, ayun, uh, hahanapin ko na yung uh, chocolate shop ni Pinsan dito sa may ground floor. At uh, uh, tingin ko isusubscribe daw ata tayo ni ma'am sa may labas. So, let's go.
So, palabas na tayo. Ayan, so success. Kaso hindi naging success yung pagpasok natin kanina dito sa may kanan. <laughs> Dahil pang babae pala. Ayun, so nice nating shout out si Ma'am. Good morning. Ma'am, anong pangalan mo, ma'am?
Sam.
Ma'am?
Sam.
Sam? Ang ganda namang pangalan niyan, grabe.
Oo. Anong pan mo sa
Ayun, uh, magandang morning kay Ma'am Sam. Ma'am, kayo po, ano pang pangalan niyo, ma'am?
Aurora po.
Aurora. Ay, alam ko din ang apelyido mo, ma'am.
Sereno.
Hindi ba? Aurora Hill. Yun. <laughs> Ilocano kaya.
Sa C R.
Pero Ilocano kayo, ma'am niya. Ilocano kayo, matlang. Ilocano kayo, matlang. And so, shout out kay Ma'am Aurora tsaka kay Ma'am Sam. Ayun, so nais natin magpasalamat kay Ma'am Aurora tsaka may Ma'am, kay Ma'am Sam ulit. Ayan, so maraming salamat po. Ah, sige ma'am, ingat kayo kanain, ma'am. Ah. Ingat po lagi. Ayan, good morning po. <laughs> Sige po. So hindi natin makita yung pwesto ni Pinsan. Ah, ito, ito, ito. So nakita na natin. Ayan, so sa wakas, nakita ko na yung pwesto ni Pinsan. Ayan, Sophia's Chocolate Store. Okay. Good morning, madam. <laughs> Ni Manang Kurang ay?
Ay,
Ay, paumayan. Kay Ading. <laughs> Na kakapinanom ni ko Ading ni
Antik kabsat ni Father.
ay, kabsat ni father mo. And so, inya tinagan mo, Ading?
Rebecca po.
Rebecca. Ayan, so napakagandang pangalan, Rebecca. <laughs> Ah, anak mo, Ading? Ay, nya naganda nga ni balong mo?
Uh, Sian po.
Zian.
Opo.
Uh, hi, Zian. Good morning. Busy, busy. <laughs> Ayan, so magandang morning kay Ading Rebecca. Okay, Manny Popcorn. Ayan, sa wakas, nandito na ako sa may sa may loob ng uh, Sophia's Chocolate Store ni Pinsan Marie.
Tahimik, dapat masungit.
Ayan, uh, Kulot. Chikaw, uh, sa wakas, nakapasok na ako. <laughs> Nakapasok na ako rito sa may shop ni, ni uh, Pinsan Marie. Ayan, so nice ko kayong i-shout out, Pinsan Marie, uh, Kuya Andy, and most especially, Sophia. Hi, Sophia. Uh, I'm here now uh, inside your uh, chocolate, beautiful chocolate store. Ayan. <laughs> And so, magpapapalit na tayo ng ng ship protector, mga ka-take care, habang hinintay natin si si Ate Cora. Kita-kits tayo mamaya. Take care, boom. And so, pinagawa ko yung pinapalitan natin yung screen protector. Ayan, maraming salamat kay sir. Alright, take care, boom. Ayan. Uh, so, alamin natin yung pangalan ni sir.
Ah, Jomar po. Jomar po.
Ah, uh, Jomar po. Sir, kaano-ano mo si Fernando po?
<laughs> Ano po, uncle?
<laughs> Uncle, uncle pala niya si Fernando po. <laughs> Ayan, so maraming salamat sa kanya. Yung mga, ah, sir, invite mo na yung one, yung mga mga customers mo, yung mga possible na pwede mong mga clients.
Yes, hello po. Ah, ini-invite ko po yung mga suki namin, especially yung mga suki namin, and then yung other customer po na we are willing po na magbigay serbisyo sa inyo dito sa stall thirteen fourteen sa basement, Maharlika Building. Ayan, ito po video. <laughs> <laughs> Meron din po kaming beauty product.
So,
So dito po, may mga beauty products po kami.
oo.
Ayan. So willing din po kami magano sa mga gusto magpaganda palalo.
Ayun.
Yes.
Uh, yung mga yung mga gusto pong magpaganda ay uh, pumunta po kayo rito, mga ka-take care.
Available po dito sa amin. Ay, dito, dito, dito pa kuya.
Ay, so nandito pala. Nandito po yung mga beauty products nila, sir.
Ayan. Yes po.
So, napakarami pala niyang business.
Ayan, pili po kayo.
Ayan, so
So available po yan dito sa stall thirteen fourteen. Welcome po kayong lahat.
ayan, so pa
eight A M to five P M.
yun. So ipapakita na, papakita natin yung mga products po nila mula dito sa may kanan.
Yan. Cellphone accessories.
Mga cellphone accessories, kompleto po sila. Ayan.
Hanapin niyo lang po yung chubby. Ako po yun.
<laughs> Yan si Sir Jumar pala. Sir, may ikon ka na, may asawa ka na.
Wala pa po.
Wala pa. Uh, pan mo sir, uh, shout out mo na yung mga single dyan. <laughs>
<laughs> Bang na, baka dagsain.
Yung mga gusto mong asawahin, oh. <laughs> So yung mga single po dyan, yung mga single, yung mga uh, <laughs> available.
Available. Ready to married agad.
Opo, uh, ready to mingle. Ayan, lapit lang po kayo dito sa may Maharlika Basement, dito po sa may Baguio City.
Lapit lang daw.
<laughs> Hanapin nyo lamang po si Sir Jumar.
Kuya, inaano mo na ako, tawag doon.
Ayan.
Yung binabargain mo na ako.
<laughs> Hindi naman sir, uh, kwan lang, ano na to, sa tamang, tamang halaga.
Binibenta mo na ako sa kanila.
<laughs> B B Faces sir, ayan. So, thirty-three sir.
Yes po.
So, magkalapit lang pala kami ng edad.
Ikaw, thirty-four.
Hindi sir, thirty-one ka na, thirty-six ko na. Ayan.
Ah, bata pa po din.
Opo, bata pa pero ayun. <laughs> Hello ma'am, good morning. Pili na po kayo ma'am.
Yes, ma'am.
May mga pan po. Ayun, magbenta tayo ng mga ka-take care, no? May mga <laughs> accessories, may mga beauty products po sila.
Thank you. Yes, madam. Yes, for
So, nagbebenta na si Sir Jumar.
Okay, for Wow.
Alright. <laughs> Hello, morning po. Sir, di paano pag nagkasabay-sabay na yung pan, yung customer mo?
Oh, yung iba naman po willing to wait.
Ay, willing to wait po.
Opo.
Pero mahirap po maghintay, sir, no? Kasi sa huli, masasaktan ka lang eh.
Ay. Depende po sa klase ng paghihintay.
Ay.
Tiyaga.
O, tiyaga-tiyaga lang, sir, no?
May matyaga rin.
Ayan, so naka... May customer na si Kwan, si Sir Jumar. Ayan, talagang malakas yung kanya, yung ano, tinatago niyang kapangyarihan, no, mga ka-take care, no? <laughs>
Ma'am, ano kayo, smile kayo sa vlog?
Ay, oh, ma'am. Hi, ma'am. Good morning. Ayan, morning po.
Sa vlog po tayo.
<laughs>
Kuya, ipaano mo na yung ano para masubscribe
Ay, so, so ipapakita natin yung ating channel.
kay ng
<laughs>
ano yung kay
Dropping area.
So ayan, maraming salamat kay ma'am na pan, ah, bago nating subscriber, ayan. Nagpapagawa po sila ng tempered, tempered glass.
Di ba, ma'am?
Tempered glass yan, sir, no?
Ah, yes po.
Tempered po.
Yan.
Ayan. So, shout out natin sila, ma'am.
Ayun, kasi ang mag-order ng Kristano.
Ah, ma'am, ano palang pan, ma'am? Ano palang nagan mo?
Magkukumpit na.
<laughs> Jenny Rose, ayan. So, shout out kay Ma'am Jenny Rose tsaka yung si sister niya. Hi, ate. Anong name mo? Anong name mo?
Baby.
Jenny Lo? Jenny May?
Jenny.
Ha? Ay, Jenny May po. Ayan, so kamag-anak din nila si Fernando po. Ayan. Jenny May po.
Oo nga, magkakapinsan po yata kami.
<laughs> At uh, syempre kay ma'am na tingin ko uh, mama nila. Ayan. Hi, ma'am. Hi po, anong pangalan niyo, ma'am? Gina po.
Kasi gawa ng
Ayun. Hi, hi kila Ma'am Gina. Good morning mga ka-Take Care Boom. So nandito tayo sa may harap ng uh, stall number twelve ni Ma'am, uh, anong pangalan niyo, ma'am?
Christy Lopez.
Kay Ma'am Christy. At uh, ito po yung mga product nila. May mga uh, ano to, mga beauty products. May mga beauty products po. So makikita niyo po rito sa ating harapan.
Ito po yung mga nagda-drop.
Ayan. At may mga lalagyanan din ng alcohol dito. So maganda yung design niya, heart. Ayun, so yung mga gusto pong mag-drop dito. <laughs>
May libreng ano, endorsement si Kuya.
Pwede,
Yes.
pwedeng pwede po kayong mag-drop dito kahit ano.
At ano, pwede i-drop.
Kahit ano, basta wag lang COVID. <laughs>
<laughs>
Basta wag lang COVID.
Ayoko ng COVID.
<laughs> Oh, labanan natin yung COVID. Mga ka-take care boom. Ma'am, sige po ma'am ah.
Okay, bye-bye. Thank you.
Yeah, welcome po, welcome. Good morning. Ayan, so nandito na si Ate Cora, nakita ko siya. Ayan. Ate, good morning. <laughs> Ayan, so napakaraming dala ni ate. So ayun, uh, timing, uh, magpapakape si Kwan, si Ate Cora. So ayun, abis naman tayo sa kape. At uh, shout out pala kay Insan na uh, Romeo dyan sa may uh, Sorong Gisad. Ayan, so may kaya papasyaran din tayo Insan no, ano, next nga rumarak. Okay yun, papunta na ako sa S M mga ka-take care boom. At uh, salamat kay Ading Kan, uh, Rebecca. Ayan. At uh, dito tayo sa may Session Road uh, dadaan. At uh, kausap niya Ate Cora si Insan Marie. Ayan. Ate, mapanagaro din. Well, thank you ate, ah, thank you ah. Ayan, thank you. <laughs> Sige ate, thank you. Wan ate, salamat ate, salamat. Bye-bye. Wan ate, wan. Ayun, so tutuloy na natin yung video natin sa may Session Road mga ka-take care boom. So, pabalik na lang ulit tayo dito. Let's go.